Magandang umaga, Canada. And of course, mabuhay ang lahat ng Pilipinong inaabot po ng ating vlog ngayon pong Miyerkules ng umaga, April 23. Ito po inyong kabayan Mon Datol. At syempre, nandito na po ako ngayon balik Canada, sa Toronto, Canada, na medyo mainit na. Pero di tulad sa Pilipinas po ay grabe, may 50 degrees heat index sa ibang probinsya. Dun sa Tarlac po, sa Camiling, 42 degree centigrade ang heat index. So, ingat lang po, huwag masyado naglalabas at uminom ng tubig. Damihan niyo po ang tubig sapagkat nung nandiyan kami last week ay talagang grabe ang init. Ha, inom ka ng inom ng tubig. Ha, lalabas ka lang, papawisan ka na. Ganon kainit po. So ingat po ang ating mga kababayan dyan. Ano ba ating malalaking issue? Malaking issue po ang nangyari sapagkat bago kami umalis ng Pilipinas last week ay nag-aalala ang ating mga kababayan sa mga probinsya, sa Jaen, Nueva Ecija, taga doon po ako, sa Camiling Tarlac, sa Tarlac City, hanggang sa malalayong lugar po sa I don't know kung pananakot o kung anong pinalabas nung April 22 daw ay magkakaroon ng malaking lindol, yung big one na sinasabi. Kaya kinukonto ko yun, anong big one na 8.2 degree, 8.2 daw ang lakas ng lindol. Epicenter yung Metro Manila, yung dadaanan po ng earthquake. Nako, eh sabi ko, ba't kayo <laughs> maniniwala ron? Ha? Eh, hindi naman gugunawin ng ating Lord Jesus Christ ang mundo hanggat tayo po ay naniniwala at nagdadasal sa Kanya. Eh, tsaka katatapos lang kako noon ng Lente. Tapos, ngayon takot na takot ang marami. Bakit? Makasalanan ba ang mga taong grabe ang takot na yon? Kaya sa sinasabi po natin, yung mga fake news na ganyan ay, marami po kasing Pilipinong ang daling maniwala eh. Lalo sa gagawin eleksyon, sabi nga ng aking dalawang kaibigang journalist, hindi ko na <laughs> babanggitin yung pangalan, mga political journalist to, writer, ika nga. Ha? Sabi nila, maraming Pilipinong botanteng uto-uto. Hindi po lahat. <laughs> Napakarami pong uto-uto. Na konting bola lang ng mga politiko, tutulungan kayo. Ha? Yung mga brand of justice, ika nga. Hindi ko na sasabihin kung sinong mga kandidatong senador. Alam naman po natin yan. Kung sinong mga political dynasty ang gustong kumontrol sa Senado.
Ha? By they want to send the more sa kanilang pamilya. Oo na, sasabihin ko na, Tulfo. Bakit tatlong Tulfo ang gustong magsenador? Ha? Andiyan na isa, si Raffy Tulfo. Para sa akin, tama na yun eh. Meron ng isa. Matindi na yung Raffy Tulfo. Ha? Dadagdagan mo pa ng Bitag, Ben Tulfo. Tapos itong inaming US citizen siya, ha? Erwin o Sylvester <laughs> Tulfo, ika nga natin, na naging sundalo pa. Hindi ko, I don't know kung kailangan maging US citizen ng mga nagiging sundalo. At tapos bandang huli, inamin ni Erwin Tulfo na siya ay nag-TNT to support his family. Ha? Eh, ba't hindi siya nakauwing Pilipinas, may US passport, sasabihin TNT. At tapos nakuha yung mga anak doon, napetisyon, nasa Amerika pa yata hanggang ngayon. Ha? Tapos TNT raw siya dahil sa pamilya. Nak ng dragon. Ha? Yung ba ang mga <laughs> gusto nating ihalal? Para sa akin, tama na isang Tulfo. Magdagdag naman isa, si Ben Tulfo na kunin natin. Yung Erwin, masyadong... Ito, personal ko lang ha. Baka maraming magalit sa akin dito. Sinungaling eh. Ang daming pagsisinungaling. Ako po, eh talagang dual citizen. Ha? Eh, Canadian citizen, senior citizen pa nga, di tatlo na yon. At saka <laughs> Filipino citizen. Ha? Eh, ang sinasabi lang natin, nakatulong eh ka. Anong nakatulong? Di naman gumagastos ng sariling pera yan. May mga sponsor yan eh. Ibig natin sabihin, sasabihin, bibigay ng 20,000, 40,000, 100,000. Ha? Sa ilang tao lang yon. Tandaan niyo po, 111 million ng Pilipino, 70 million ng adult na Pilipinong boboto. Ika nga natin. Ha? Lalo ngayon, May 12 ang election. 12 senador ang iboboto. Ha? 70 po ang kandidato. Ha? Duterte, yung kila former President Duterte, yung PDP. Kasama pa rin po yung, <laughs> nako. Yung iba po doon eh, pangalan lang naririnig ko eh. Ha? O tapos eto, ha? Lumabas yung survey ng Pulso ng Bayan, Pulse Asia, ha? Na bumagsak daw ng 25% na lang ang trust rating ni PBBM. Naniniwala pa kayo doon? Ha? At nakalagay sa survey, 61% ng Pilipino gustong matuloy yung trial ni Duterte sa The Hague. 61%.
Ha? Ang may gusto. Tapos 25% na lang ang trust rating ni PBBM. <laughs> Saan kayo nakakita? Panloloko naman, fake news naman yon. Sino ba may-ari ng Pulse Asia? Ha? Eh mga Cojuangco pa lang may-ari niyan eh. Ha? Eh, noong 1999, nung itayo yan pala, ha? Si Rafael Cojuangco, si Tony Boy Cojuangco, mga blood relatives of the late President Corazon Aquino and Noynoy Aquino. Yan po ang kasamang nagtatag ng Pulse Asia. <laughs> Eh, kalaban ng mga Marcos yan eh. Yun ang ating sinasabi. Kaya nga lumabas na yata yung fake news law. Nako, eh, di ba inihabla na nga si Harry Roque, yung Maharlika ng US na vlogger. Na hindi ko alam ano talaga, nakalagay kung sinong pangalan yun, pero hindi ko naman pinapanood. One time na pinanood ko, malutong ding magmura yun eh. Ika nga natin na puro pekintos din naman yung sinasabi. Hindi ko sinasabing tayo magaling. Hindi po. Opinionated lang tayo. Reactionist sa mga nangyayaring mga issue sa ating bansa kahit dito sa Canada. Ha? Yung mga balita rito, binibigyan natin ng opinion yun, reaction, sapagkat gusto yun ng ating mga kababayang nagbabasa naman ng aking Datol Order column ngayon sa dalawang dyaryo sa Philippine Asia News Today na pag-aari po ng aking utol Ray Fortaleza ay kumaring Celi Fortaleza ng Vancouver. Sa Surrey, BC po ang opisina niyan, Philippine Asia News Today, na gagawin, magkakaroon na po ng online edition sa Toronto. At nabanggit nga sa akin ni Utol Rayport na kung sana ako raw ang mag-edit nun. Okay, pag-uusapan natin yan. Baka ngayong Mayo. Ha, ako na po ang gumawa ng online edition ng Philippine Asia News Today. Toronto based. Iba yung sa Alberta, sa BC. At malaki po kasi yung dyaryong yun. Ha? 10 to 12,000 na hard copies. Kasama po ang Showbiz Today. Yan po, may-ari din yan. Yung Report Media. Pinakamalaking media outfit po yan sa British Columbia, sa Vancouver. Abangan nyo po yan. At mababasa na naman. Ako po, 17 years ako naging publisher writer. Diyan po sa The Philippine Courier, dito sa Toronto. 17 years ko pong pinatakbo yun. Nasara lang yan noong 2021, nung 2020.
Nung COVID-19 po, sapagkat ang aming pong dyaryo rito sa Toronto at saka buong Canada, alam ko, hindi alang nagbebente. Dumidepende lang po kami sa mga contributor at saka mga advertiser. Yun lang po ang aming kwan. Alang kinikita dyan. Kaya 17 years ko pong hinawakan yun. Ngayon po na ako po ay nagsusulat na lang ng column ko, The Toll Order, sa Taliba News dito sa Toronto at sa Philippine Asian News dyan po sa Vancouver. Balikan natin pinag-uusapan natin bakit sasatyad ng ganong kabilis at kababa. Ay, anak ng dragon, mag-i-election eh. Ilan po tingnan natin? 61% ng mga Pilipino ayon din po sa Pulse Asia at SWS survey ay gustong makon-trial, ituloy ang trial kay Digong Duterte, kay ex-president sa The Hague. Aba, more than 50% ng Pilipino po yun. Tapos, lalabas sa kanilang survey, 25% na lang ang trust rating from 48 or 50% trust rating, ha, nitong first quarter. Nak ng dragon naman, Marin Sendang. Ha? Ganon katindi ang ginagawa nilang pagbagsak, ang fake news kay Presidente Bongbong. O tapos biglang pumasok sa top 12 yung mga Duterte. O, si Marcoleta pumasok, si Philip Salvador nasa top 12. Saan nakakita ang layo, 17, 18 nun eh. Bigla lumabas yung Pulse Asia na pag-aari ng mga <laughs> Cojuangco pala. Anak ng dragon. Eh, saan ka naman nakakita nung 2013? Mga kabayan, ito, tiningnan ko eh. Nagbasa ko ng mga report kung bakit ganito. 72%. Si Ninoy, ay si Noynoy, si Pinoy. Trust rating. Diyos ko dahil, nak ng dragon, wala pong pinakamataas na trust rating. Pinagaganda nila yung image. Dahil mga kadugo ng Cojuangco, si Cory, ha? At saka si Pinoy. Eh, magtatayo na lang tayo. Ha? Tol Report at saka Boss Rolly Cabrera. Sariling survey natin. <laughs> Sa Pilipinas, ang tambak po ngayon survey.
Top 1, Bong Go. Samantalang yan ang right hand ni Duterte na 61% ng Pilipinong Pulse Asia din na nagsabi at SWS na gustong ipa-convict si dating Presidente Duterte. Nasaan ang logic nun? Huwag naman tayong magpauto ng todo. Eh, huwag po tayong maniwala sa survey. Saka nakakita magkapatid na Tulfo nasa top 5. Anak ng dragon. Ala na bang magaling? Si Tito Sotto. You know, ito po, talagang tapat. Ang Tito Sotto, number 1 ko. Number 2, si Ping Lacson. Ibalik natin yan. Eh si Kiko Pangilinan nga, gusto kong bumalik. Eh, magagaling yan. Andiyan ang mga talagang senador. Oo eh, alam niyo po, eh, hindi natin kontrolado yung mga kababayan natin. Ako po nakaboboto, dual citizen dito sa Toronto. Yan po ang naiaambag ko rin sa atin. Nagbabayad naman ako ng tax kahit nga ngayon eh. Kapapile lang namin ng income tax ni Commander ko kahapon kay Ted Dano. CPA yan, isang magaling na accountant dito sa Toronto. Naku po, hindi po kapani-paniwala yung nilalabas nilang survey. Kaya anyways, nasa inyo na pong mga kababayan kong Pilipino sa Pilipinas. O sabi, namimili ng boto, makokontrol nyo ba yun? Ang COMELEC mismo, may ang laki ng balitan, tumatanggap kayo sa mga nag-a-apply ng party list eh. Susunod natin yung uupakan. Well, sana po, eh, magkako kayo sa akin kung anong gusto nyong talakayin natin. Ako lang po, nagre-react lang ako doon. Eh, hindi po kapani-paniwala kasi lumabas ng SWS ngayong March at April eh. 25% na lang trust rating. O ayan, magbebenta na po ang DA ng 20 pesos per kilo ng bigas uunahin sa Bisaya. Lumabas na po, basahin nyo sa mga dyaryo. Ha? Uunahin daw yung Bisaya ng kwan. Atas ni Presidente Marcos yan sa Department of... Kino-question na naman ni VP Sara. Pag bigas pang hayop daw. Ano ba tingin ni VP Sara sa ating mga Pilipinong nahihirapan bumili ng mahal na bigas? Hayop? Hinahanapan nyo ng 20 pesos per kilo si PBBM. Eh, ito, magtitinda na ang DA. Overstock na tayo ng bigas. Ku-question ninyo?
Naghanap kayong bigas, maglalagay ng bigas. O tapos sasabihin nyo, pangahayop, hindi. Hayaan nyo muna kasing lumabas. Tingnan nyo muna. O tapos sasabihin ni VP Sara, ba't ay sa Bisaya lang? Ba't hindi sa Luzon at Mindanao? O sa Mindanao eka, hindi kayo uubra sapagkat hindi na kayo iboboto ng mga taga Davao, taga Davao. Anak ng dragon, pinupolitikan nyo lahat ang ginagawa <laughs> ng Pangulo eh. Sa amin sa Jaen, sasabi, nakakasora. Eh sa Jaen nga, sinasabi ko sa amin sa Jaen, Nueva Ecija, dapat yun ang palitan yung mga nakaupo dyan. Tama na yung 9 na taon. Lubak-lubak ang karsada, municipal road yun ang nagpapagawa munisipyo. Yung mga provincial road, talagang marami ning mga lubak-lubak dyan. Para kayo inalog na duhat. Ako nga eh, para ako inalog na duhat. Pag umuwi ako sa municipal road, dadaan yung sasakyan ni Bayo Vic na asawa ng Ditching Baby Datol ko dyan sa Jaen eh. At saka ni Insang Pet Cruz. Saka ng aming barangay Imelda, Captain Jesse Mendoza. Mga kamag-anak ko yan eh. Magagaling magserba. Siyempre, Team Kilos. Yun po ang suportahan natin. Pag ibabalik nun yung ningning ng Jaen nung araw. Uuwi na ako dyan eh. Sapagkat na kailan, I don't know. Well, sana po, please like, share, and subscribe naman po sa mga maliliit nating vlogger, YouTuber, Facebook, hanggang sa Instagram, TikTok. Para po makarinig tayo o malaman namin ang katotohanan, malaman niyo ang katotohanan sapagkat kami pong maliliit ang nagsasabi ng totoo, alam fake news. Ha? Hindi naman kami takot mahabla dito eh. Civil case lang namin dito yan sa Canada at sa, I don't know, sa Amerika. Pero dito civil case yan. Na marami na akong natanggap na libel case nun. Na ipanalo ko naman lahat yan nung buhay pa yung The Philippine Korea. Well, kasama ko po ang aking son-in-law, Lawrence Tierra, dito sa marami naming ginagawa sa vlogging. Ika nga, yung si son-in-law, si Lenny po naman, ha, di yung mga trabaho dito, kung anong nangyayari sa Canada, eh, magaling po yung son-in-law ko na yun. Puntahan nyo po, ha, yung kanyang vlog. Ayan, na Lakay. <laughs> Sa kanya naman Lakay. Si Lenny po yan. Well, ito ba yung kaibigan mo Datol? Sana po, sabi ko nga, mag-iingat tayo sa fake news. Huwag niyo pong paniniwalain nilalabas ng SWS, o lalo yung Pulse Asia, mga kuha ko pala. Ngayon lumalabas ang katotohanan. Contradictory yung inilalabas nila. 25% trust rating, 61% Pilipino naman ang gusto i-convict si o sa trial si dating Pangulong Duterte. Nasaan ang logic ton? Huwag po tayong magpauto, oh, sa ganyang mga gustong mangyari ng ibang survey firm. Kumikita po yan, tumatanggap ng malaking bayad. Yung pong top 12 nila, huwag kayong maniwala ron. Balita ko ito, balita lang, hindi ko sinasabing nagbabayad ngayon yung mga ibang mga kandidatong senador sa survey firm para umangat sila at mapunta sa top 12. Bukas po, tatalakayin yan. Dadalasan natin ang ating pagtatalakayan. Yeah, magandang umaga, umaga pa lang po rito sa Toronto, Canada. Magandang gabi, Pilipinas. At kumusta ang aking mga katropa pips na senior sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas at sa Nueva Ecija. Ito po si Mon Datol.